Na po natin yung ating giniling na pork. Ayan. Ngayon, mga kaGiGiL, ang twist ko po dito, no? Bumili ako ng ano, ng, ano ba ito? Skinless longganisa. Lalagyan po natin siya ng skin, skinless longganisa, no? Kasi may tamis po yung skinless longganisa. Mas masarap siya sa spaghetti, okay?
Hanap buhay.
Ayan, lagyan na po natin.
O masarap yan.
Ayan. Halo-haloin lang po natin, no? Masarap po ito mga kaGiGiL. Kaya sa susunod na mag-i-spaghetti kayo, try nyo rin, no? Haluan nyo na skinless longganisa. Ayan. Ayan, ganda pa ng kulay. Mm. Ayan. Magre-release po ng liquid yung ating giniling, ano? So, pabayaan lang natin. After nya mag-release ng liquid, lalagyan na po natin yung hotdog natin, okay? Maglalagay po tayo ng isang pork cubes. Lagyan na po natin yung hotdogs natin, ano? Lagyan na po natin yung mushrooms natin, ano?
Thank you for all the love and support that you have given me for the whole year. Maraming salamat sa inyong mga suporta na binigay sa akin sa loob ng buong taon.
Halo-halo lang. Oh, mga kaGiGiL, masarap, napakasarap ng spaghetti natin.
Diba? Grabe talaga. I really feel so blessed.
Maniwala kayo sa akin.
And I really feel so happy being with you.
Ayan.
Na nakakasama ko kayo ng ganun katagal. Diba?
Lagyan na po natin yung sauce natin, no?
Vicky Malyasa.
I'm using Royal Rich and Thick Spaghetti Filipino Style.
Oh my God! May buhay na manong tala tayo galing sa nag-iisang Merry Christmas two hundred sixteen thousand viewers.
Ayan. Tapos, hahaluan po natin ng Del Monte na sweet style.
Ogie Abihas, Santillan, Mary Ann, Ringo Street.
Ayan. Kailangan iba-ibang sauce para masarap.
Sa lahat ng mga naging parte ng aking twenty twenty-three, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ayan. Halo-halo lang po, no, para mag-blend ng maigi yung mga sauces natin sa mix.
At sana sa taong twenty twenty-four ay patuloy tayong magkakasama sa lahat ng ating mga projects, Fernandez Cruz.
Ayan. Masyado pa pong malapot to, no, kaya naglalagay po tayo mamaya ng pinakuluang tubig, ano? Maglagay po tayo ng laurel. Ayan, tama na yan.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nandyan palagi, nanonood, Rizal.
Ayaw ng mga bata. And meron pa po tayong maglalagay po tayo ng konting oyster sauce.
And I really wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ayan.
Sana ay magiging
Ayan. Pampalasa, pampasarap. Maglalagay po tayo ng pinakuluang tubig, ano. Ayan, kung pwede na yan. Halo-haloin lang po natin maigi, no? Kasi nag-add tayo ng water. Ayan. Mm, thick pa rin naman siya.
Maglalagay po tayo ng asukal, ano? Isang kutsara lang po. Kasi meron na tayong longganisang matamis na hinalo sa ating ano, no? Giniling. Yan, okay na po ang consistency niya, oh. Ayan. Sakto, hindi malapot, hindi malabnaw. O, yan. Tikman na po natin, ano, yung sauce natin. Hmm. Oh my. Mga kaGiGiL, napakasarap. Naku! Kung nandito lang kayo, mapapamahal kayo sa akin sa sarap. <laughs> Okay. Okay na po to, no? Simmer pa siguro ng five minutes. Tapos magluluto na tayo ng pasta. Kumukulo na yung tubig natin, no? Lagyan na natin yung ating pasta. Isang kilong pasta. Yan. ten minutes lang ha, para al dente. Mga five minutes na lang po, no? ten minutes lang, huwag niyo susundin yung twelve. Kasi para pag ten, al dente siya, may bite siya, no? Hindi siya malabsa. Masarap kasi yung ganong pasta, eh. Na po yung pasta natin, ano? Lalagyan lang po natin olive oil. Ayan. Mix lang po natin. Yan. Ready na po.